Yun, magandang umaga sa atin lahat. Ay maggagatas kape tayo. At tayo bibiyahe na naman yan umaga. Ah,
Hindi ko talaga nakita yung rating niya kanina gabi. O doon.
ah, sarap ah. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga sa atin lahat. Araw ng Martes ngayon. Tayo naman ay bibiyahe kasi tapos ng coding. So magkape muna tayo bago tayo bumiyahe.
Seven hours.
Alright.
Tama, nakatulog ka ng tama.
Hmm, kape ay agatas pala. So, yun.
Talaga ganun.
Kape, kape, gatas tayo. Kay bibiyahe na naman ang Kuya Ombao. Biyahe tayo kay wala tayong magandang biyahe. Yung linggo magandang biyahe kaso lang wala.
Anong sabon yung mga legs mo?
Isang araw lang, isang beses lang tayo mga uh, jackpot ng biyahe. Mga ibang araw wala. Kaya try natin bumiyahe kasi wala, napaka-traffic talaga ngayon. Wala magandang biyahe. Hindi makabiyahe na maganda. Tagal tayong makahatid ng pasahero dahil sa traffic. Kaya gatas muna tayo. Palakas. Para kaya agahan muna natin kasi coding na maghapon nakarelax naman si Kuya ba nakatulog. Kaya agahan natin ngayon maglabas. Eh, maganda sa umaga kasi maglabas kasi marami pang pasahero. Paghapon na kasi wala na, di na tayo makatakbo na maayos. Kaya sa umaga pa lang bago mag alas diyes, kaapat na biyahe na tayo. Para maganda. So yun lang, update lang ni Kuya Ombao sa ating vlog for today's ating YouTube para maka-update tayo sa ating YouTube. At bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Kuya Ombao, please subscribe and pindutin notification bell para update kayo sa mga videos videos na walang kakwenta-kwenta pero kay Kuya Ombao mahalaga. Yun, Kuya Ombao lang, sa kalam. <laughs> Thank you. Kape, gatas.
Ombao, ang inspirasyon sa buhay.
Alright.
Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay. Isang vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.